Tawag dito. Shootingan po ni Cardo Dalisay. Cardo din po. Diba?
Ano, dito lang tayo sa kabila, nasa kabila sila. Pumunta sila rito.
One, two, ready, go. One more. One, one. Sino ba magpa-picture ko?
Guys, andito po ngayon kami sa strawberry farm dito sa Baguio. Ayan.
Gitna ka sa baba.
Ayan guys, yung strawberry dito sa likod ko, ang laki. Ayan.
Ayan, daming hinog oh. Liliit pala.
Ganyan pala yung ano ng strawberry, no? Guys, ayan guys. Strawberry farm. Ayan. Dami mga bunga guys, kaya alam maliliit pa yung iba.
Maliliit lang yung mga bunga nila.
Daming bahay dyan, no?
Ano to guys, mga tindahan ng mga souvenir. Asan si Rosa? Akala ko mag...
Ng souvenir, oh. 15, 10 pesos lang. 10 pesos lang.
Sabi mo na ito, Dad.
Ha?
Strawberry.
Wala ito. Purple. Yun, oh, ang daming bunga, oh.
Yan.
Yan. Wow. Daming bunga.
Ganyan pala yung strawberry.
Yun, oh.
Wow, dami. Oh.
Ang saya-saya. Sunflower. Dito. Hindi pa rin. Ah, mayroon dito, ah.
Strawberry. Ano ba?
Dala yung iba kanila. Dami ng puno ng strawberry.
Ay, sunflower.
Kaya siguro tinawag itong ano, strawberry farm.
Ito yung tama.
Ay, ito yung bulaklak ng sunflower dito.
Ito guys, ang strawberry farm. Ayan, ang dami. Yan pala yung ano ng strawberry, no?
Hindi na yan tutubo sa atin.
Hindi, kasi ano, sa malamig lang yan. Eh, strawberry picking. Ba't kayo may basket? Ako wala.
5 lang yata yung pwede mag-basket.
Ah, 5 person. 5 person.
Gusto mo, oh.
Hindi. Ito lang yung sa atin.
Kasi yan guys,
Strawberry farm, guys. Nandito kami sa strawberry farm. Here. It's a prank. Ay, ang daming hinog dito. Kikiluhin ba nila? Pag isang kilo na?
Idikit mo din sa puno pag
Pati yung sa ano, Chin?
780. Pag pinagsama dapat.
Isang kilo. So, ayan guys. Ang sarap mamitas dito. Ang daming bunga.
Nakita naman gulay, oh. May sa large. Isabit ako dyan. Pipidyo ko yan dyan. Thank you, kuya.
Maraming bunga.
Oo,
Hi guys! Welcome kayo sa aking strawberry farm!
Sa akin, ha, makaakin ka.
Sa aking strawberry farm! Yan.
Today, guys, mag-picking kami ng strawberry.
So, ayan guys. Nakikita nyo ba? Guys, meron akong sasabihin sa inyo guys. No? Nakikita nyo ba yung strawberry na yan? Yung strawberry na yan sa likod ko. Lahat ng yan ay hindi po akin. Lahat ng yan <laughs> ay makikipitas lang po kami guys. Ayan o. Dito yan sa Baguio. Sinama kami ni Madam dito guys sa Baguio. Kasama ko nga si Noel. So, siyempre, magsamantala tayo habang sinasama para makapaglakwatsa na rin. At, siyempre, ma-experience na rin yung mga ganitong pagkakataon, di ba? So, nandito na kami sa strawberry farm. Nakapamitas na kami. Strawberry farm ko yan guys. Huwag kayong ano. Okay? So, ayan. Tapos na kaming namitas. Ngayon, patitimbang na daw.
Yan na.
Kung
Sama-sama natin yung mga ano.
Tara na.
Titimbangin na yan.
Ba't nandiyan ka sa kabila?
titimbangin na daw yung aming napitas.
Oh. Okay na?
Ay, drop mo na. Delete mo na dahil.
Nasa yung basket ko dyan, no? Here's. Okay lang, bitbitin mo?
Ano? Wala pa man yata sa kilo yun eh.
Nandito na po kayo sa aking farm. Welcome sa aking farm. You can go here, free lang po. Thanks.
Hello, vlog.
Hello vlog, welcome to my guys.
Hello mga vloggers, welcome to our guys.
<laughs> Baliktad.
Welcome to our guys.
Welcome to my guys. <laughs>
Oh. Video ko lang konti.
Ayan. Yan. Alis mo na ako. Yan.
Ito na yung aming mga napitas na strawberry. Ayan. Titimbangin na guys. Titimbangin na nila ate. So ayan. Kasi 1 kilo lang per group. So ito na guys.
Dito tayo sa celery.
Ayan. Ayan, titimbangin na ni ate ang aming napitas.
Isa pa.
Fresh from Dubai pa nga yung tour guide natin.
Silaw. Oh.
So yan guys, ang picking namin today.
<laughs> There na, pag malamig, mag-jacket ako.
Sana, na gano'n eh. Pinagpapawisan na daw.
One basket yung picking namin today guys.
Ito po ang bayaran po.
Yan.
Magkano yung sobra?
Walang sobra.
Meron po, ayan po, 900. Ayan po siya.
Oh, mag 1,000 na. Okay.
So magkano yung sobra ate?
Yun eh.
Ayan pa yung sobra niya, oh.
Palabas na kami ng
1.17. Ito po ang bayaran niya po.
Oh, 900.
Magkano yung babayaran?
900 plus. 900 plus po. Yan oh, 900.
Ah, kasama na yung kaninang 750.
Ayan po.
Ah, okay.
Sama na yung basket.
Ganun pala.
Yes.
May pangalan ko yan. Ayan, oh guys. Tapos na kami nag-strawberry picking. Uwi na kami. Ay, hindi pa pala kami uwi. Punta pala kami sa aming sasakyan. Siyempre, pupunta na naman kami sa aming ibang destinasyon.
Dito ka na lang.